Sinusubukang sapawan ang nag-iisang king ng mga rapper. Kaso lahat ay bumagsak, palpak, wasak, trippings, no counter. May ibang sumasabay pero talagang mahirap matalo. Dami nang sumasakay pero ako lang ang nakaupo sa trono. Blood Strike o PUBG, ML o Call of Duty, wala tong pinipili kahit pa 1v20. Ako ang nasa tuktok ng rappers dito sa TikTok. Di nyo to matatrash talk, no choice kundi magmukmok. Kahit sino pa na makata ng TikTok ang ipakita, masyado nang halata. Lahat yan malalata, wala nang dapat pang masabi. Hinahamon ko si Almighty, anong masasabi mo boy? Rap battle tayo, unggoy.